Gawa naman tayo nitong banana chips mga mare na paniguradong ating pagkakakitaan. Bumili ako ng 1 kilong saba at hilaw na hilaw pa nga ito mga mare. Mas maganda kasi yung hilaw na hilaw pa para mas magandang lutuin. At ang bili ko nga dito sa 1 kilo ay 50 pesos. At madami ka nang magagawa dito. Kung magbabalat kayo nito mga mare ay siguraduhin nyo maglalagay kayo ng gloves or maglalagay kayo ng mantika sa inyong kamay. Dahil madikit talaga sa kamay ang dagta nito mga mare. At sa true lang ay mahirap talaga itong balatan dahil hilaw pa nga. At yung balat niya ay dikit na dikit pa nga sa saging. Kaya naman struggle talaga sa pagbabalat nito mga mare. Pero ganun talaga kapag walang tiyaga ay walang nilaga. Char. At naghanda nga rin ako dyan ng tubig dahil yung saging na binalatan ay ibababad ko dyan para hindi nga mangitim. Dahil kung hindi mo nga siya ibababad sa tubig, naku, mangingitim talaga. At fast forward, ayan, at nabalatan ko na nga lahat mga mare. Ang hilig kong bumili ng banana chips kaya naman kaysa bumili ako ng bumili ay gagawa na lamang ako. At fast forward, ayan, at hiniwa-hiwa ko na nga lamang mga mare ng maninipis. Pero kung meron naman kayong peeler ay mas maganda dahil mas mabilis nyo nga itong mahihiwa. At dahil wala naman akong peeler kaya ayan, hiniwa-hiwa ko na nga lamang ng maninipis. Kailangan talaga dito mga mare ay manipis talaga para mas madaling maluto. Kapag bumabiyahe ako, ang hilig ko talagang bumili nito kapag merong nagtitinda sa bus. Gustong gusto ko nga itong kinakain dahil napakaluto. Kapag bumibili nga ako nito mga mare ay 3 100 yung supot. Ang akala ko naman talaga mga mare ay napakahirap nitong gawin. At nung nakapanood nga ako sa YouTube nako, napakabilis lang palang lutuin. At fast forward, ayan, at nahiwa ko na nga lahat mga mare. At ganyan nga kanipis ang aking hiwa. O diba, ang dami. Naghanda nga rin ako dyan mga mare ng tubig na may suka para tumagal nga daw yung banana chips. Sa diuling ko na nga lamang yan niluto mga mare para naman hindi agad masunog. At para kontrolado na nga rin yung apoy. Anyway, nung mainit na nga yung mantika, inilagay ko na nga rin yung hiniwa-hiwa ko na saging. Paunti-unti nga lamang ang aking lagay dyan para hindi magdikit-dikit. At kung magluluto pala kayo nito mga mare ay huwag niyong haluin ng haluin para hindi madurog. Habang piniprito ko naman yan ay naglagay na nga ako ng tubig na may suka. Kada batch na luto ko dyan mga mare ay naglalagay ako ng 3 kutsara na tubig na may suka. At sa pagluluto nito mga mare ay alalay talaga sa apoy. Kung naghahanap kayo ng dagdag na pagkakakitaan ay pwedeng-pwede nyo nga itong subukan. Bukod sa madali pang lutuin ay kikita talaga kayo. Dahil yung 1 kilo mga mare ay marami ka na talagang magagawa. Fast forward, nung maluto na nga lahat ay nilagay ko nga sa isang bowl. At dahil meron pa nga ako natira na barbecue powder kaya naman ito ay aking ilalagay. At ang isa pa sa masarap na ibudbud dito mga mare ay cheese. Pero kung wala naman kayo ng mga yan mga mare ay pwedeng-pwede namang asukal. Ilalagay nyo nga lamang yung asukal habang nagluluto kayo. Masarap nga itong barbecue powder mga mare kaya naman dinamihan ko na. At napaka-crunchy nga nitong kainin mga mare. At hindi ko na nga na-videohan mga mare, ayan, at nakapag-repack nga ako ng ilang piraso. Dahil marami naman din yung aking naluto kaya naman ilalagay ng aking kapatid sa kanyang tindahan. At sa true lang mga mare, ang bilis din na ubos. At yun lang for today's video. Salamat po sa panonood.